Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikadalawampung araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan na mayroong kasamang isolated rain showers o thunderstorm, lalo na sa hapon o gabi. Ito ang pinakahuling weather bulletin na inilabas naman ng PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Sinabi rin ng PAGASA na walang nabuong low-pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero ayon pa rin sa PAGASA, hindi pa raw nila niru-rule out ang possibility na magkakaroon ng L P A bago matapos ang linggong kasalukuyan. Samantala, ang pag-iral pa rin ng I T C Z, Intertropical Convergence Zone, nasa Mindanao area ang nagdadala ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Zamboanga Peninsula, sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, Soccsksargen, Davao Oriental at maging sa Davao Occidental. Ang Metro Manila at Luzon na magkakaroon lamang ng isolated rain showers hanggang sa uh, bukas ng umaga ayon sa PAGASA. Sa Visayas naman at sa Mindanao kasama ng Davao Region at Soccsksargen, partly cloudy hanggang sa cloudy skies na may rain showers dahil naman sa Intertropical Convergence Zone. Pero sabi ng PAGASA, ngayon hanggang bukas, asahan ng pag-uulap ng kalangitan sa Metro Manila. Pero magiging maalinsangan pa rin ang panahon sa maraming lugar ng ating bansa.